So, good morning mga kabuhay. Welcome here. Welcome here, huh? So, welcome back sa ating panibagong video. So, ngayon lang ulit tayo nagpakita sa ating vlog ngayon. Almost 1 month din tayong hindi nyo, almost 1 month din nyo rin ako nakita nagkaroon ng mga video dahil nagkaroon din tayo ng mga busy moment na hindi na natin nagampanan ng pagkakaroon ng ating content. So, ngayong araw ay June 28. So, ano yan? Birthday rin ng aking panganay na si Prince. Yun, happy birthday! So, ngayon ay pupunta kami. Mukhang pabalik na. Opo. <laughs> So, papunta kami ng Manuel I para subukin. No? Opo, opo. Ano, wala na? Nakailan na?
Sa hindi inaasahan, pinutol ko na ang pagbibideo ko. Dahil cut off na at first 100 lang ang papapasukin, umuwi na lang kami at pinutol ang pagpa-vlog.
A few moments later.
So, good morning mga kabuhay. So, naputol ang ating video kanina kasi nagkaroon tayo ng, may kausap tayo kanina na kung saan ay hindi natin kailangan i-video. Ngayon po ay nandito ako ngayon ako sa Manuel I. Santos. Ito kung mapapansin nyo sa aking likuran, nagkaroon ang ating Sangguniang Kabataan ng Medical Mission, Operation Dental, and at the same time, Operation Tuli. So, kung bakit ako nandito, dahil ang aking panganay na kung saan ay birthday ngayon, ay papatuloy natin. So, sayang yung pagkakataon na may libre. So, ngayon nakapila na siya. So, first 100 lang naman ng kanina. At ngayon ay nandito. Antayin lang natin yung pinaka-oras at time para sa kanyang, yun, Papatuli and then same time after nun, uwi na rin kami. Saglitan lang naman yon. So yun lang naman yung ating panibagong video na inyong mapapanood. Kaya pasensya na mga kabuhay kung ngayon nyo lang ulit ako nakita. So gagawa tayo ng mga, wala talaga, sobrang busy ako kaya ngayon lang ako nakapag-vlog. So sa susunod na mga araw is magkakaroon tayo ng pagkakataon na maglaan ng oras para doon sa ating content. So ngayon muna kabuhay, hanggang dito muna, and then papakita natin yung mga ibang mga video clip na pwede kong ipakita sa inyo ngayong araw na to sa ating medical mission. Let's go!
Para sa mga wala pa.
Ayan. So ano ang pakiramdam ngayon? Ha? Kinakabahan. Ano mga kabuhay, ano ang maipapayo niyo? So madami mga kabataan, almost 100 sila na nandito, nakasama yung mga parents. Ayan. Oh, ha? So, ayun, antay-antay na lang tayo. Ngayon para mag-i-start yung pinaka-operation nila. And then, so kinakabahan daw yung aking panganay. So, kayo mga kabuhay, anong pakiramdam nung first time yung gagawin to? So, wala na second time, lahat first time eh. Oh, good morning mga kabuhay. Ayan na. So, tapos na po kami. Ayan na. So, nakikita nyo naglalakad ng aking panganay. So, tapos na siyang magpatuli. So, eto, actually, nagbibideo ako kanina. Nasa loob ako ng school. Eh, nagkaroon ng problema yung record ko. Kaya ito, nandito kami. Di na namin nabidyohan yung during the incident doon or yung situation doon sa loob. Kaya dito na namin pinagpatuloy sa loob. So, kumusta ang iyong pakiramdam? Masakit daw. Hepe! Tapos na! Opo! <laughs> Ay, wala. Eh, wala. Bawal daw mag-video eh. So, ayun. Uwi na kami para makakain na siya at makainom na ng gamot kasi kailangan niyang uminom ng gamot na naramdaman niya masakit. So, sabi niya, hindi! Hindi po! So, naramdaman niya, hindi naman daw kagat ng langgam, kagat daw ng tigre. So, ayun, sa mga, ayun na, uwi na kami. Ganun pa mga kabuhay, maraming salamat sa, syempre, dahil ngayon lang ulit tayo nakapag-video. Salamat po sa panonood. Mga onting, ano lang to, video clip. So, ganun pa man, next till our next vlog video.
Nang alin ito, yung ano lang yun.
So, hindi, wala nang nyug-nyug-nyug daw. Iba na kasi, may antibiotic na, hindi katulad dati.
<laughs> Sige po, Epe. So, ayun mga kabuhay. Sa susunod nating vlog and video. Till our next vlog, see you and God bless.